Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong malalaki ang tainga, at may kabastusan, magsalita, dahil kukuha sila ng iyong oras na buenas.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Huwag kang magbabalato, pag oras na ikaw ay nananalo para mapahaba mo ang swerte sa ikakapanalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula. Magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay dilaw at magbibigay sa iyo ng swerte para makapanalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikakatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay orange dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng maayos na swerte para manalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay brown, at player na madalang na ang buhok, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.
Umiwas ka sa kulay pink, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may masyadong matangos ang ilong, magbibigay sa iyo ng kalituhan para matalo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay brown at player na masyadong mahilig magsalita ng kaberdihan. Sila ang magbibigay sa iyo ng ikakalungkot, para matalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko bente ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.